Okay pa po ba kayo? Yung mga nasa taas, gising pa po ba kayo? Okay. Unang-una po sa lahat, congratulations sa inyo dahil nakapasok po kayo sa pamantasan ng lungsod ng Pasig. Welcome po. At uh, alam ko naman po no, na pag ganitong uh, freshman orientation o kung ano bang tawag natin dito, new students orientation, alam ko po medyo marami kayong maririnig na mensahe, uh, maraming mga advice o payo na ibibigay sa atin. At uh, minsan parang information overload na. Naalala ko rin nung nag-orientation seminar ako nung uh, first year college ako, talagang ang daming magagandang advice, ang daming magagandang uh, mensahe. At uh, sa sobrang ganda ng mga mensahe, nakalimutan ko na po lahat, ano? <laughs> Kasi sobrang dami po. Kaya hindi na ako magbibigay ng marami pang advice, hindi na po ako magbibigay ng payo. Marami pa namang uh, pagkakataon na magkikita-kita po tayo. Sigurado po sa next four years, sigurado ilang beses po tayo magkikita-kita, ano? Sa ngayon, uh, hayaan niyo po na i-congratulate ko kayo, uh, pasalamatan ko rin po kayo, at syempre, makasama po natin uh, si uh, Cong Roman, nakadaan po kanina, Congressman Roman, uh, isa sa dahilan kung bakit uh, libre yung tuition natin dahil sa Unifast Law na siya po ang may akda, kung hindi niya po nabanggit kanina. Um, syempre, andyan yung City Council dahil uh, hindi lang naman po Unifast Law ang nagpapa <laughs> ng tuition natin, kundi eh, sabi nga eighty percent ay talagang subsidy, eh, subsidy mula sa ating lokal na pamahalaan. Kaya si uh, Vice Mayor Dodot, nakabati na rin po, ay baka mamaya-maya po. Lunch session kasi nila ngayon. Oo, ano, uh, Lunes na yun eh, di ba? Sa pag-Lunes, talagang regular session po yan ng ating konseho at uh, medyo marami po yata silang kailangan i-discuss ngayon. So sana maaga sila matapos para makahabol po at uh, makilala, makabati rin po siya sa inyo. At uh, Vice Mayor Dodot, uh, kasama ng ating uh, City Council, siyempre pag meron tayong mga kailangan, pag meron tayong uh, kailangan aprubahan, pag may mga bago tayong programa, uh, una, dumad- pag dito sa P L P, una po dumadaan yan sa Board of Regents, kung saan kasama po ang uh, mga ibang uh, natin, yung alumni, galing sa Student Council, uh, at uh, marami pang iba, no, mga prominent Pasigueño, dumadaan po sa Board of Regents yan. Pagkatapos naman po sa Board of Regents, siyempre dahil uh, pondo po yan ng lokal na pamahalaan, ay kailangan din pong aprubahan yan ng Sangguniang Panlungsod. Yan po yung sa pangunguna ng ating Vice Mayor, presiding officer ng ating Sanggunian, na si uh, Vice Mayor Dodot. Kaya yung mga bagay po, katulad ng uh, connectivity allowance natin, na siguro pagkatapos ng ilang buwan ay uh, makakatanggap din po kayo ng connectivity allowance, ay uh, yan po ay sa tulong ng mga kasama natin dito sa P L P, administrasyon natin, sa pangunguna ni uh, Sir Reggie Maningas, pero lahat po, mga deans natin, yung mga teachers, non-teaching staff, at uh, siyempre kasama rin po yung mga uh, nagtatrabaho sa ating lokal na pamahalaan. Alam niyo, mabilis na ako, ito lang, ano, yung connectivity allowance kasi natin, siguro, nabalitaan, alam niyo na naman po yun, ano, uh, nung patapos na yung pandemic, i-discontinue na dapat yung connectivity allowance kasi yung purpose talaga niyan, yung panahon ng pandemya, na bawal ang face-to-face classes, ay uh, yan po yung naisipan namin na paraan para uh, baka kulang pa rin, pero kahit papano uh, makatulong para dun sa mga, para sa load, para sa ganyan, at makapag-online uh, bukod sa mga gadgets na binili at uh, binamahagi po na, pinagamit natin sa ating mga mag-aaral nung panahon ng pandemya. Nung nililift na po yung pandemic o yung uh, state of uh, pandemic po natin, ang una po, sabi ko, eh tapos na, hindi dapat wala nang connectivity allowance. Pero sabi ng Board of Regents sa akin, sabi ng mga regents po natin, nung nag-board meeting po kami, eh huwag na natin tanggalin, ituloy-tuloy na natin yung connectivity allowance na five hundred pesos per month para at least makatulong pa rin tayo sa ating mga uh, estudyante. Yan po yung kwento sa likod ng ating connectivity allowance. At uh, kaya, ang totoo po niyan, pag may mga nakukuha tayong, uh, sabihin na nating uh, blessing o biyaya mula sa, uh, siyempre mula yan lahat sa Panginoon, pero galing sa ating lokal na pamahalaan, uh, minsan o madalas, ako yung unang napapasalamatan, pero ang totoo po niyan, ay isa lang ako sa marami na nagtatrabaho para mapaganda ang ating paaralan, para mas makatulong pa tayo sa mga kabataang Pasigueño. Ang totoo po niyan ay uh, ito naman po, lahat ng ginagawa po natin dito uh, ay uh, mula po sa kaban ng bayan, mula sa taxpayers ng lungsod ng Pasig. At karugtong po nito, kaya ako po binabanggit yan ngayon, hindi naman para magkwento lang ng kung ano, kundi po para ipaalala din sa ating lahat. Bilang mga freshman, ay uh, sana wag na wag po natin kakalimutan na yun nga po, bilang estudyante ng P L P, hindi lang po kayo basta ordinaryong estudyante. Kung sa ibang school, opo, kailangan din mag-aral, kailangan din na maging excellent, uh, lalo kung private school man yan o ano, totoo naman po yun. Siyempre, gagawin natin ang best natin kung nasaan man tayo. Pero bilang mga scholar ng bayan, sa aking palagay, ay mas mataas yung standard para sa atin. Halimbawa po ako, nakakatanggap ako mula sa kaban ng bayan kasi sumasahod po ako galing sa taxpayers natin ang sahod sweldo ko kada buwan. Kaya kumpara sa ibang trabaho, mas mataas yung standard. May pananagutan ako sa taong bayan. Kayo po, bilang mga scholar ng bayan, ganun din po. Dahil may natatanggap po tayong tulong mula sa, sa pamahalaan, mula sa taxpayers ng lungsod ng Pasig, mas mataas po siguro ng konti yung standard. Huwag na huwag po natin kakalimutan at huwag natin kalimutan pasalamatan. Hindi ako, kundi ang uh, taxpayers ng lungsod ng Pasig. Lahat ng mamamayan ay nag-aambag-ambag para mapaganda ang ating pamantasan, para po uh, mapaganda o mapataas pa ang kalidad ng edukasyon, ng antas ng edukasyon sa ating pamantasan ng lungsod ng Pasig. Pero ngayon naman po, alam ko masayang-masaya po tayong lahat. Ako po, napakasaya kasi ang nakikita ko po habang nakatayo ako dito sa entabladong ito, hindi lang basta mga uh, bagong estudyante ng P L P. Ang nakikita ko po talaga ay future leaders ng lungsod ng Pasig, future leaders ng Pilipinas. At kayo po ang magbabago ng ating, kung ano man larangan ang uh, mapasukan po, kung ano po, kung saan sa mga career po ang, uh, ang uh, pasukin ninyo balang araw, sigurado po kayo ay magiging leaders, kayo ang magiging change makers sa mga larangan na yun. Narinig po natin yung mensahe kanina. Kanina umaga, napakinggan ko si Sir Marlon. Ngayon, patapos na siya nung pumasok ako. Pero nakita po natin isang magandang halimbawa. Naging uh, leader dito nung, nung kabataan pa siya. Kabataan pa rin naman. Uh, nung kabataan siya, naging leader dito. Na, narinig niyo siguro yung kwento niya tungkol sa mga pagsubok na pinagdaanan niya, pero hindi siya uh, nagpatinag. Uh, tumindig po siya, tumayo po siya sa sarili niyang paa, nagpursige siya kahit may mga pinagdaan ng pagsubok. At ngayon, makikita natin yung success story ng buhay niya, yan si uh, Sir Marlon. Kaya Sir Marlon, salamat sa pag-share na yung kwento. Sana na-inspire po kayo sa kwento ni Sir Marlon, na ngayon ay O I C na nga ng scholarship office natin. At sigurado may mga scholar dito, dapat kilalang kilala niyo po siya. <laughs> Sir Marlon, thank you. Muli po sa ating mga freshman, congratulations, salamat sa inyo, God bless sa susunod na apat na taon po ninyo sa ating pamantasan. Maraming salamat po.
Uh, unang-una po, no, uh, welcome po sa ating mga freshmen dito sa P L P. Ang totoo po, no, siguro ang dapat ko rin sabihin, congratulations. Dahil sa totoo, napakarami po ang gustong pumasok sa P L P. Pero alam natin ang totoo, medyo competitive na rin po dito talaga, kaya hindi lahat nakakapasok. Kaya sa mga pumasa po ng entrance exam, mga nandito at magiging freshman ng P L P, congratulations po sa inyo, mabuhay po kayo. Pero kukunin ko lang yung pagkakataon po na to para sana paalala po sa ating mga, uh, freshmen. Alam natin na kaya naman tayo ng kolehiyo, kaya tayo ng universidad, dahil sa totoo, gusto natin mahasa yung, uh, karera natin. Dito po sa P L P, hindi naman kaila sa inyo. Kasi may nursing pa ngayon araw, ano, ngayong hapon ng nursing. Alam po natin yung nursing natin sa board, one hundred percent po. Ibig sabihin, hasang-hasa po yung ating mga estudyante dito. Kaya sana po, sa mga, mga estudyante freshmen dito, kung ano man ang course ninyo, whether, uh, business accountancy yun, whether H M, whether nurse, uh, nursing, o kung ano man ang subject na kurso po ninyo, huwag niyo pong sayangin yung pagkakataon. Dahil quality po ang edukasyon dito sa P L P. Sayang po kung hindi niyo makukuha lahat ng competencies na, da-, na dapat makuha po ninyo. Pero gusto ko rin paalala sa graduates, ah, sa ating orienta-, uh, freshmen, wala pong tao na perfecto.
Lahat po tayo nagkakamali at dito po yung tamang pagkakataon na gawin po ninyo lahat at huwag kayong matakot na magkamali. Kaya nga po kayo may faculty, kaya kayo may, may mga professors, teachers, dahil sila po yung magbibigay ng guidance sa inyo. Sila dapat po ang humuhugis po ng karera po ninyo. Kaya huwag po kayong matakot. Wala akong perpektong tao, ito yung panahon na para kung meron kayong mga maling magagawa, makokorek po yan ng P L P. At siguro, kunin ko rin pagkakataon dahil naabutan ko kanina yung, uh, dance natin dito, pati yung singing natin. Sa totoo po, no, ako kaya ako excited lagi tungkol sa orientation kasi nung ako rin dumaan ng kolehiyo, sa totoo hanggang ngayon, isa sa pinaka masaya kong panahon sa buhay ko yung college life ko. Eh. Dito po nung nasa college po ako, nag-enjoy po ako talaga sa academics, hindi lang sa academics, pero lalong-lalo na dun sa mga extracurricular. Ito kasi rin yung pagkakataon po na magka-, magkakaroon kayo ng mga bagong kaibigan, may mga clubs po, organizations na kung hilig po ninyo, ay sana subukan ninyo. Dahil importante rin po na buong buo po yung, uh, paghugis po ng character ninyo, paghugis po ng pagkatao po ninyo. Kaya sana po, first day nyo ngayon, alam ko, sana itong first day na to ay, uh, for the next four years or five years, ay siguraduhin nyo po na ma-enjoy po ninyo, maraming memories ang maporma po ninyo dito sa college life ninyo. Muli po, mabuhay po ang ating freshmen, mabuhay ang P L P at mabuhay po ang lungsod ng Pasig.